Ikaw ba ay nalulungkot, walang makausap, o sadyang bored ka lang at gusto mong mag-trip lang? Pwes, itong panauhin natin ngayong gabi ang inyong tawagan ng bayan. Tinaguriang Dely Magpayo o Joe D'Mango ng makabagong henerasyon. Siya raw ang solusyon sa inyong lumbay. Kaya't eto, mga bayaw, mga hipag, pasalubungan natin ng palakpak ang nag-iisang Papa Jack. Welcome po natin. Everything you need to know about love, you will learn from Papa Jack. Sir, sir, magandang gabi.
Uy, thank you, sir. Thank you, sir.
Grabe.
Magandang gabi po.
Ano bang tawag dun, tol? Yung- Kasi hindi mo naman siya nakikita eh. Starstruck pa rin ba yun? Kasi naririnig mo siya eh.
Eh? Bago ang lahat, ah, congratulations kasi parang bagong kasal.
Uy, salamat po, salamat. Congrats po sa akin yung asawa ko po.
Oo nga.
Good luck sa kanya, sir.
Nakita ko yung YouTube ano mo eh.
Iyan.
Na YouTube mo ba, sir?
Proposal mo.
Mm-hmm.
Oo, oo. Ay, YouTube eh.
<laughs> Anong kategory po kami doon?
Ayun.
Grabe, no? Isipin mo si Papa Jack ay thirty years old lang. Kasi yung kategorya mo dati, ang nagbibigay ng mga ganyan, mga kaedad niya, Tia Deli, mga ganyan, ba? Mga medyo matagal na ang ano sa buhay, na buhay.
Oo.
Sa tingin mo ba, sapat na edad ang uh, thirty para magbigay ka ng advice?
<laughs> Naiilang pa rin ako.
Mm-hmm.
Especially when people yung nagpupunta sa office para humingi ng payo personally.
Mm-hmm.
Minsan, mauwi, baklaan na lang sa booth eh. Ayoko nang magpayo pa.
Oo.
Mm-hmm.
Kasi ang totoo niyan, yung mga tumatawag sa akin, I consider maybe half of them, gusto lang maradyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, ganun.
Yung, yung, oh, ganun ang Pinoy sense of belonging.
Baka nakaka-save ka rin ng buhay.
Mm-hmm.
Sana po, sir.
Kasi nung, nung, nung time kasi na, natin dati, may mga call a friend eh, yung magsi-suicide, gano'n. Baka yung isa doon magsi-suicide pero nabigyan mo ng payo.
Uy, sana, sana, sir.
Mm-hmm. Ang ganda ng kwento ng buhay mo, John. Tatawagin ko siyang John kasi ang tunay niyang pangalan ay John Giampel.
Diyan.
Oo.
Mm-hmm. Parang Swiss ka mo.
Isang ano ah,
Swiss, sir.
Mm-hmm.
Swiso, no?
Pero bloodline lang yun, sir. Sa kulay, ano eh.
Mahilig ka rin sa chocolate.
Hindi, sir.
<laughs> Corny.
<laughs> Swiss chocolate.
<laughs> Swiss chocolate.
Ano normally yung nagiging reaction ng tao pag, of course, naririnig ka lang nila, no? Pero pag nakita ka nila, parang, ikaw ba si Papa Jack?
Mm.
Komportable sila sa akin eh.
Mm-hmm.
Mm.
Minsan nga, to a point na parang minsan ako pa yung parang, ano ba yan?
Naiilang.
O, hindi yung tipong parang sobrang komportable, may batok pang kasama.
Nahiya, oh. Hmm.
Sobrang, oh, kasi po that's the entire nature of the show. Eh. I, I, I can be mean to you, At uh, sasabihin ko, walang sugar coating.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
Kung ayaw mo sa akin, you can be mean to me.
Oo.
Mhm.
So, ganun yung ano, ganun yung format ng show. Don't mind.
Nare-recognize ka nila? Alam nila yung ano? Siguro dahil sa social network na rin siguro, no?
May mga pag... Oh, sir, iba na ngayon, na-demystify na yung mga D Js ngayon.
At kamakailan ka lang nag-social media, no? Parang bago lang yung Twitter account mo at Facebook mo.
Six months, sir. <laughs> Six months.
Mm.
Seven months.
Parang sinabi pa yata ng management kasi sa'yo na magganon ka.
Namimo po, namimuhan pa po ako bago.
Oo. Ayan, oo.
Okay, sir, well-researched kayo.
Oo, oo.
Eh, alam mo naman, oo. Mo
Etong si Bart
<laughs>
Ay, oo. Teka muna.
ay, ayan.
Oo, hingi po sana, hingi po sana ako sa inyo ng advice. Kasi ang laki rin ng problema ko eh.
Rolling to?
Mhm.
<laughs>
One, kasi naka one year na kami ng pagsama namin. Ngayon, nung una, maganda papakita niya sa akin, malambing siya sa akin. Tapos gabi-gabi nagchuchurbahan kami. Tapos, very talaga, ano talaga ako na, masyado akong na-inlove talaga sa kanya. So nat natuwa ako sa kanya, ang ginawa ko, binigyan ko siya ng motor.
Opo.
Pero hindi naman niya nagagamit. Parang hindi siya, kasi hindi siya marunong magmotor.
Hindi.
So, nagbibigay ka ng motor, oo. Ah, ah.
Oo, tapos na, ang gina- gusto niya mang- mangyari, ano, ah, gusto niya mag-computer na, mag, mag-Dota. So, araw-araw Dota siya doon. Sabi niya, bibigyan akong pera sa kanya ng minsan two hundred. So, enough na yun para sa...
So, nagsiselos ka sa computer? Eh, minsan humiling ka, ikaw naman yung first
Nagselos ako sa kanya.
Oo.
blood niya.
Nagdodota pa rin siya.
Nagdodota pa rin siya.
Ikaw nag-provide eh, no, nung...
Oo.
Oo, yun. Tapos po, anong nangyari?
Totoong kwento ba to?
Mm-hmm.
Ito po nangyari sa buhay ko.
Totoong, oo.
Tapos ito nangyari. Nagugulat na lang ako, bigla na lang nawala siya. Tapos, yung pagdodota niya, iba na pala dinodota na, na ang ginawa niya sa...
Doon ka na nga, Bart.
Nakilala.
Doon ka na. Salamat sa kape. <laughs> Eh, totoo yun. Totoo yun.
Totoo yun, oo. Pinapasok yata sa call center, tapos iba na yung ano.
Yan si Bart. Mm. Uh, gusto mo ng motor? Bart, <laughs> ano mo ng motor si... <laughs>
Gusto ko makatapos ng master's degree. <laughs>
Ang ganda ng kwento ng buhay ni John. Ha?
Oo.
Uh, laking Pangasinan, at uh, lahat, halos lahat na trabaho, uh, pinagdaanan sa buhay.
Babalik tayo doon, oo. Mm. Mm.
No? Pero parang ganda ng skin mo, tol. Ah.
Oo. At saka, ang ganda ng dibdib eh.
Hindi ko na alam, sir, ang totoo dito sa show. <laughs>
Ganda ng dibdib, no?
Oo. Pa- paano napunta ka doon? Paano?
Rolling tayo, sir, ha?
Oo.
Rolling tayo.
Rolling tayo, rolling tayo.
Paano tayo napunta doon?
Oh.
Paano ka napunta dyan?
Saan pa? Sa...
Sa pagdi-D J?
Ano, sir, uh, ako'y fan ni Nicole Hyala dati.
Mm.
So, dumalaw lang ako para ma-meet siya.
Mhm, mhm.
Mm.
Mhm.
Eh, sakto may audition. Nag-audition ako.
Mhm. Halos lahat na trabaho, nabanggit natin kanina, parang dinaanan niya na.
Mm.
Ito ba, at naging teacher pa siya sa P U P?
Mm.
Ha? Mhm. Ito ba ay nasa career path mo talaga, John?
Hindi ko exactly alam, sir, kung anong gusto ko sa buhay.
Mm.
Maliban dun sa malinaw sa akin na I am at home in front of people.
Mhm.
Mm.
Yeah. Pwede mo akong ilagay sa entablado, two hours, walang script. I can go on.
Wow.
Mm.
I can make you listen. Parang, well, siguro claim ko lang yon.
Mhm.
Pero feeling ko kaya ko siyang gawin.
Mhm.
Worst comes to worst po. Siguro may mga taong pinanganak na may stage fright.
Mhm, mhm.
Kasi lalo sa pagdi-D J, ang mikropono ay nakakatakot na bagay.
Mm.
Kasi una-una, ma-amplify whatever it is na.
Mm.
Ang tao pa naman, pag may mali ka na sabi, mas nakikita nila yung mali kaysa yung tama, eh mas...
Mas iba, oo, oo. Hmm. Alam mo, habang nagsasalita siya, pumipikit ako. Si Papa Jack nga siya
<laughs>
Oo.
tol.
Ako
<laughs> Ang galing.
Parang mamaya sabi niya, repeat after me, malandi ako.
Yeah, yeah. Yeah.
<laughs>
Ganyan. Mamaya pupunta tayo sa...
Gustong-gusto din nila yung ano, no? Pinapagalitan sila, ano?
Parang gano'n, ano? Sa tingin mo, kadalasan yata ng mga tumatawag sa'yo, ang, ang, ang impression ko, naghahanap ng kakampi.
Hmm.
Kahit sabi mo mali yung ginagawa nila, naglulumandi sila, parang naghahanap sila ng shoulder to cry on, but you don't provide that.
Hmm. Hmm.
I don't, sir. Well, only when it's
Sinasampal mo sila ng katotohanan eh. Mm-hmm.
Hmm.
only when it's necessary, siguro, sir.
Mm-hmm.
Yung culture natin very unique.
Hmm.
Tayo yung tipo ng lahi sa mundo na pag may barilan, kahit pwede kang tamaan, dahil chismoso tayo, dudungaw ka. Ano?
Mm-hmm.
Hmm.
Mm-hmm.
Pag may nasaktan, nasagasaan, kahit na takot ka sa dugo, sisilip, ay may namatay.
Oo.
Mm-hmm.
Ganun tayong Pinoy eh. Tayo yung ta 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 tipo ng tao sa mundo na pag pumunta ka sa restaurant, kumakain si Derek Ramsey, nakita mo siya doon, ang kwento mo sa kaibigan mo, kasama mo siya.
Oo. Oo. Oo.
Mm-hmm.
Kahit inabot mo lang siya doon.
Mm-hmm.
Hmm.
Ganun tayo mga Pinoy. So, I recognize the fact na maybe more than half of those tumatawag sa akin, gusto lang nilang may may kwento sa kaibigan nila, ah, nakatawag na ako dyan.
Hmm. Oo.
Mm-hmm. Hindi, ano yung feeling ng ganun?
Pero, ay.
Parang ang laki ng sense of responsibility on your shoulder na parang...
Career, ano?
Nung una, nagkatrangkaso ako, kakaisip kung tama sinabi ko o hindi.
Ah, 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 ah.
Pero, there's nothing you can do about it eh.
Mm-mm.
Kasi ano yan eh. Dumating ako sa point, sir, na pag nagkamali ako sa area na nakikita kong mali naman ako, hindi big deal sa akin mag-sorry.
Mm-hmm.
Madaling gawin yun eh.
Ano yung reali- realization mo after all these years doon sa ginagawa mo?
It's not just a job, it's not just a radio show.
Mm. Mm-mm.
Barkadahan siya sa gabi. Ganun siya eh.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Ang nakakatuwa po, hindi lang what you don't see, kasi yung mga tumatawag, may pumupunta sa office parang tumambay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Taxi drivers po, kapag walang biyahe nakaupo sa booth, and they're welcome.
Mm-mm.
Oo.
They're okay to get in, okay
Mm-hmm.
Andi, ang dami mo ng ensamada.
lang sa akin. Mga ganun, sir. Mga,
Oo. <laughs>
What ensaymada?
ang hirap. Ang daming pagkain, sir, lagi.
Kasi dati sa Brew Rats, <laughs> pumunta kami, ang daming
Ensaymada.
Oo, sir, ang daming pagkain.
nagregalo ng ano eh.
Ano naman ang insight mo into the Filipino consciousness? The Filipino as a romantic?
We are not, ano eh, simply romantic, we are hopeless
Mm-hmm.
Mm.
romantic. Tayo yung, tayo yung tipo ng lahi na, ano eh, na ipupusta ang lahat.
Wow. Mm-hmm.
Mm.
Ah, di ba?
Wala tayong tinitira pag nagmahal tayo, eh, no?
Oh, actually. Actually.
Mm.
Emotional ang Pinoy, sir, eh, di ba?
Mm.
Halimbawa, yung sa ibang bansa, for example, nililibing, tahimik sila umiyak doon eh.
Mm-hmm.
Mm.
Di ba? Tahimik, may dignidad.
Tayo hindi.
Tayo parang sasama na tayo, di ba?
Oh, may
Wow, isama mo ako!
<laughs> Pag tinulak mo, wag, kunin niyo ako dito.
Ganun. Mm-hmm. <laughs> Joke lang.
Ang galing mong magpayo, ang galing mong magpayo eh. Ikaw ba nasaktan ka na?
Opo, sir.
Mm-hmm.
Uh, alam mo yun ang hindi maganda pa nagpapalo ka, sir.
Oo. Oo.
They think that you have a perfect love story.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
Yan ang hindi mo pwedeng gawin, sir, payuhan sarili mo.
Mhm.
Mm.
Kasi parang ang tanga pag ginawa mo.
Oo.
<laughs> Hindi mo pwedeng payuhan sarili mo. So I ask advice from people.
Mm.
There's this ano, sir, misconception about me na I give good advice. I don't give good, good advice.
Mhm.
Mm-hmm. I don't give good advice.
Mhm.
I give practical advice. Kasi ang totoo niyan, yung tinanong sa akin, pag sinagot ko, pag tinanong sa'yo,
Practical advice.
Mm.
you will say the same thing.
Mhm.
I am just confirming what's obvious.
Mhm.
Ayoko lang siguro magpaka-plastic, sir. No sugar coating, well, no beating around the bush.
Ibang ibang mm. Ta eh.
Bakit ito ang napili mong field sa radio?
Hindi ko naman siya specifically ginusto, sir. Actually, ang gusto ko talaga dati, sir, ah, mapunta lang sa Maynila.
Mhm, mhm.
Yan lang. Kasi probinsyano ako, sir. Hindi mali maging taxi, um, taxi driver ako, tricycle driver.
Mhm.
Basta sa Maynila ako, okay na ako doon.
Mhm.
Eh, after college, naka, nag-aaral ako sa P U P.
Mhm.
Nagka-baby ako agad.
Mhm.
Mm.
So, sumabak na ako sa trabaho.
Maaga ka lumandi, ibig sabihin.
Hindi ko na ano yung gusto kong career.
Mhm.
Trabaho ako hanggang sa nakapag-apply ako sa Love Radio.
Mm.
Mm.
Hindi ko rin alam, sir, na ano na ipapalo yung show eh.
Paano ka nila oh.
Kasi yung kultura ng Pinoy towards a D J, hindi ganito eh.
Mm.
Ang D J, well enunciated, yung diction
Mhm.
Mm.
matino, hindi pwede mag-buckle as if you're listening to a recorded voice,
Mm. Mm.
Mhm, mhm.
ganun. Hindi ako ganun, sir. Pag when you listen to me, para akong bading na bakla sa ere.
Mm.
Mhm.
Una, offended ako, pero ngayon parang, if it's the strength of my show, okay lang din.
Mhm.
Mm.
Tao lang.
May nagtatanong nga kanina, bading ba si Papa Jack?
<laughs>
<laughs> Hinding
Mm.
I don't mind Intriga, sir.
hindi, Tiyoy. <laughs>
Kita mo naman yung ti pwede ba pahawak ng dibdib mo, sir?
Sir, sige, sir. Baka mag-lactate ako, sir.
Grabe. Grabe yung dibdib nito.
Oo, nag-gym to, tol.
<laughs> Naggi-gym si Papa Jack eh.
Oo. Mm.
Wow.
May napapansin ka ba na common templates sa mga tumatawag sa'yo? Or parang mas, ma- ma- makaklasify mo ba sila into three or four subgroups, ganon?
Merong, there's this one thing, sir, that stands, stands out, yung tanong na ano, how to move on. Nasa hinaba-haba ng panahon, di ka man nasagot.
Oh. Mhm.
Mm.
Kasi in reality, wala namang specific na sagot dyan eh.
How to move on. Mm.
Mm.
Dati daw hindi ka naniniwala sa kasal.
Oo.
At hindi ka rin daw naniniwala sa Diyos.
Pa-edit na yan.
Well, hindi, I'm not a big believer of faith dati.
Mm.
I have this weird question dati na kung Christian ang masasave, paano yung mga Buddhist?
Mhm.
Mm.
Nagkataon lang, pinanganak ako sa Pilipinas, kaya Christian.
Mhm.
Ganon yung pananaw ko dati.
Mhm.
Mm.
Pag pinanganak ko sa India, malamang, di ba?
Mm.
Or sa ibang bansa, malamang ito yung ano ko.
Bombay ka.
Mm.
Ganon eh. I, I think too much dati.
Mhm.
Kaya lang, it came to a point na, you know, faith is something na unexplainable.
Mm.
You have it or you don't.
Mm.
So, wala na mawawala if you have it.
Mhm.
I'm learning that now, sir.
Hindi ka naniniwala daw sa kasal dati pero
Oo, kasi feeling ko sa, sorry ah, baka may magalit sa akin.
Mhm.
Mm.
Hindi ko alam kung bakit hindi tayo mag, mag, magmulat-mulat sa katotohanan na ang bawat relasyon ay trial and error. It will never work perfectly all the time.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, we should provide a way out.
Mhm.
Pero kakakasal mo lang ngayon, 'no?
Opo, it has come to a point na ang just to settle kung ano man yung bagay na hindi nag-work for you, it has become a business sa atin eh.
Mhm. Mm.
And I don't know if a lot of people would agree,
Mhm.
Mm.
pero ganun kasi dating sa atin. Oh.
Mm. At nakilala niya yung misis niya, hindi dahil siya si Papa Jack, pero in his capacity as photographer.
Mm.
Di ba?
Yun, oo.
Itong photography, uh, John, kailan pa nagsimula itong photography hobby mo?
Nakita mo ba yung mga pictures niya, oo?
Yung gusto kong gusto ko nang makakita ng mga camera. Grade five ako. At weird to, sir,
Mhm.
Mm.
kasi may nililibing sa amin. Malaki yung sementeryo eh.
Mm.
Mhm.
May photographer na ako nakita, kamag-anak ko namatay. Kinukuha na niya yung libing.
Hmm.
Sa, sinundan ko talaga yung libing, hindi ko na makakilala.
Mhm.
Para lang, dahil sa photographer.
Mm, kasi dahil sa photographer niyo? Mm.
Sabi ko, pag dumating yung panahon na makakabili na ako lente.
Mhm.
Nung medyo naka luwag-luwag, sir, nakapagpauna ako sa Bombay, sa utang, nakabili ako ng le- magandang lente.
Oo. Ng magandang camera?
Mhm.
Mm.
So yun, hindi naman ako makapagpasyal.
Tsaka magaling din siya sa Photoshop. Nakita mo ba yung ano?
<laughs> Ay, yung sa asawa ko, sir.
Pwede bang pakita natin yung oo.
Di bali mag-asawa na kami, hindi na siya makakahiwalay
Oo.
Oo, oo.
sa akin.
Ayan, 'yan, oh.
Ito yung huling photoshoot namin mag-asawa, sir. We do it for fun. Pag
Mhm.
Oo.
holiday, ganon.
Picture tayo, gano'n 'no? Ganyan din yung mga pinapangako ko dati, eh. Gusto mo shoot tayo?
Mm.
Mhm.
Mga gano'n.
Ako din,
<laughs> Mahaba
Oo,
parang gusto ko,
lente ko.
gano'n din, oo.
<laughs>
parang gusto ko. <laughs> May isa pang common theme, ano? Normally, isang person na nai-in love sa isang tao na na isang, nasa isang committed relationship na. Naghahanap yata sila ng justification for their actions. At doon kaya yata tumataray.
Mm.
Ah, oo, sir.
Mm-mm.
Nagawa ko kasi dati yan eh.
Ay!
Mm.
Hmm. Aminado naman po ako dyan.
Nang ninja ka na rin pala dati.
Na meron kang karelasyon ng nin oo.
Nang, yun na ba yun, sir, tawag doon?
Na ninja, oo.
Hindi, at, turo
Tawag dun ninja.
<laughs> Silent worker eh.
lang sa akin.
<laughs>
Oo, oo, ninja yun, eh, oo.
Ninja. Ninja!
Hindi, kasi di ba, iba, iba, iba kasi yung ano, yung al- alam mo may ginawa kang mali and you're sorry for it.
Wag lang mang-ninja, oo.
Tsaka yung alam mo may ginawa kang mali, pero papagandahin mo siya sa paningin ng iba, di ba?
Mm. Mm.
Mm.
If you want to come out, come out clean, di ba?
Mm.
Mm. Pero sarap din kasi nung bawal, eh, 'no?
Yeah.
Oo, yung pakiramdam ng guilt feeling, di ba?
Ayoko maging hipokrito. <laughs>
Di ba yung pakiramdam, yun yung thrill, eh, yung magi-guilty ka, eh, yung oo.
Yeah. That, ano,
Alin sa mga calls na tinanggap mo yung hanggang ngayon ay hindi mo pa rin makalimutan at bakit?
hindi ko alam, sir, if I can cite. Kasi I have this thing, sir, na yung calls last night, I will not remember today. Hindi ko alam kung it's a bad thing, but it works for me. At least hindi ko siya bit-bit.
Mm-hmm. Correct.
May mga calls na mag-i-stand out. Kung mauumpisahan ko yung kwento, maalala. Pero yung ako mag-i-initiate para alalahanin.
Mm-mm.
Sabagay sa dami ba naman nun,
Gabi-gabi
Opo, sir.
ano?
yun eh.
It, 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 has, it has become, ano, parang common na lang.
Oo.
O, pareho lang tinatawag kasi ako to move on.
Nagka-death threat ka na ba diyan sa ginagawa mo?
Right up, sir. Parang ngayon meron. Pero,
Mm-hmm.
Mm.
<laughs> hello po.
Mm.
Sa,
You're not even a starlet <laughs> sa, sa mga nung tabloid na yun, tol.
Grabe.
Iba yung radio, no?
there's mystery ka sa, sa, sa radyo.
Mm.
I got this from Chris Tsuper kasi dati, I was trying to explain to ano, sa isang forum na inattendan ko dati.
Mm.
Maraming senador, doktor, engineer.
Mm.
Pag nakita mo sila, ah, siya pala yun.
Mm-hmm.
Mm.
Pero pag D J nakita mo, ikaw pala yun.
Mm-hmm.
Mm.
Yung may ganong factor.
Mm-hmm.
Kasi, I think there's,
At lalo na 'pag pogi ka.
Ano ang take mo sa Facebook, sa Twitter? Do you think it violates your sense of privacy?
it only violates your sense of privacy when you allow it.
Mm-hmm.
Kasi when you don't want, di ba, na ma-violate yung privacy mo, don't even get into it. Di ba?
Mm-hmm.
Di wag, di wag ka sumali.
Mm-hmm.
Mm.
Di ba? The mere fact na ano, di ba?
Patayin mo, oo.
The, the mere fact na sumali ka sa sirkulasyon na yan, you're a part of it, di ba?
Mm-hmm.
Ibig sabihin, you might be a victim, but you are a willing victim.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
John, do you think Manila is full of lonely people?
Wow, lalim ng tanong. <laughs>
Pwede, oo.
Why? Because we provide so much happy places for them to pay and get in. <laughs>
Ito, pumupunta ng Happy Sauna to.
Oo.
Oo. Mm-hmm.
Oo.
Yung ba yun, sir? We are a happy culture, I'd like to think, sir.
Mm-hmm.
Mm.
Pero meron kasing something about yung time slot mo na medyo yung energy ng syudad pag ganun na.
Mm.
Tapos maririnig mo siya sa sasakyan, di ba? Parang may lumalabas na ganong impression na parang
Mm. Ako sa 'pag pauwi sa taxi, oo. Sa tumatahimik din yung Manila ng konti 'no?
There's, there's something about nighttime, sir.
Mm-hmm.
Mhm.
When it's dark, there's something about it na I think our soul wanders around.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Pag, pag gabi, tama, sir, mas vulnerable ang tao emotionally at nighttime.
Mm-hmm. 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 Ikaw ba naapektuhan kapag umiiyak yung caller mo?
Nighttime.
Which is, ah, okay.
I cry. I cry with them, sir. I cry with them. I cry with them.
Nasasaktan ka rin 'no?
Yun yung ano, sir, nagkagalit ako sa ere, umiiyak ako with them.
Mm-mm. Mm-mm. May caller ka ba na talagang slump ka lang, wala kang, wala kang nabigay na solusyon o sagot sa kanya ever?
I say sorry. I say sorry, sir.
Ano-ano yung mga ganyan sitwasyon na
For example, sir, uh, somebody died and napakalungkot.
Mm-hmm.
Yeah. There's, some, there's nothing you can do. Actually, in contrary, di ba yung sinasabi lagi na pag may umiiyak na, huwag ka na umiyak. Ako, I say, umiyak ka.
Hmm.
Mm-hmm.
Kasi pag di ka umiyak, papahaba yung process eh.
Mm-hmm.
Mm.
I don't really think we move on.
Oo.
We, we just get used to the pain eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We get used to it until it doesn't hurt anymore.
Mm-hmm. Nakarin- Mm-hmm.
Parang ang cheesy, no? Parang <laughs>
Mm.
Tama eh. Nakarinig ka na ba ng backlash from, kunyari, ano? Kasi ang ginagawa mo, there are actually professionals, no? Yung mga psychiatrists, yung mga psychologists,
Mm.
Opo, sir.
who are trained for that specific kind of job.
Yes, sir.
Nakatanggap ka na ba ng kritisismo na parang, ah, ano yung otoridad ni Papa Jack ang magsabi ng ganito?
Mm. Oh, hindi Oo.
Eh, hindi naman siya trained for that, academically trained for that.
O 'di naman siya nag-aral ng ganyan, oo.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm-mm.
Na-document na ako dati sa ganyan.
Tsura nyo lang. Ganun.
<laughs> Sure. Hindi naman, sir. Actually, uh, I have, I have, <laughs> some people do not realize that I recommend yung mga pagkakataon, pag ako kasi kaibigan mo lang naman ako sa area, pag hindi ko na kaya,
Nawawalan kasi sila ng trabaho din.
Mm-mm.
pumunta ka sa psychiatrist.
Mm-mm.
I, I tell them that. So,
Wala bang tumatawag sa'yo nagtatago sa pangalang Orestes? Tas sinasabi niya na parang nagkakagusto siya dun sa hipag niya.
ah, uh, malamang sir, aabangan ko na yun.
Hipag niya? Oo.
<laughs>
Mm-mm.
<chuckles> Nagkakagusto siya sa hipag niya, ganyan,
Wala pa naman, sir.
Ano nagkakagusto chinochorba niya, ihipag
nagkakaroon siya ng rela
<laughs>
niya?
Ah, oo.
Mm. Hipag ko, mahal ko. <laughs> Paano ka nag-unwind?
I play guitar, sir.
Mhm.
I play guitar.
O, sa, sa, sa show ni Willie Revillame.
I,
Naggitara siya, oo.
Nag-gitara to dati.
kasi I do, ano sir, acoustics every weekends sa bar ako.
Hmm.
Saan, saan?
I perform. Pa this point po, lahat.
Mhm. Naku, daming chicks doon, tol.
Grabe dun, oo.
<laughs> Dati pang-unwind ko siya.
Mhm.
Naging ano ko na siya eh, livelihood na rin. So, ayoko na siyang ibilang na nag-unwind pa rin ako sa kanya.
Mm.
Mm, mm, mm.
Livelihood talaga yan siya, oo.
Lately ko lang na-realize, sir, nagkakapag-relax lang ako when I watch T V.
Mhm.
Mm.
And I watch Discovery Channel.
Mhm.
Nat Geo.
Oo, tsaka mga luto-luto 'no?
Mhm.
Ako, my, my favorite subject of all time is not even love.
Mhm.
Mm.
It's geology. At,
Mahilig ka sa bato.
Ayun, oo.
uh, di ba, yung, I'd like to, I'd even like to go to Egypt and do Egyptology.
Mhm.
Kaya lang, wala ka naman kasi mahukay sa Pilipinas.
Meron, pero diaper.
Diaper, sir. <laughs>
<laughs> Nakakabawi ka ba ng tulog lagi?
Well, hindi. Kasi I sleep four hours, three hours a day, sir.
Okay na yon?
So, routine na yun 'no?
Hindi okay, pero nasanay na ako, sir.
Mhm.
I, I, I finished the show at three.
Mhm.
Kakain pa ako bago matulog. I, I sleep at seven thirty in the morning.
Mhm. Mhm.
I wake up at twelve or eleven o'clock.
Mhm.
Gising na ako niya, manood na ako ng T V.
Ang sipag na to, no?
I go to office po at three P M Lately po, my goodness.
Mm.
So, nasa office ako ng three P M,
three P M ang aga.
Mm.
three P M to three A M So,
Wow.
Twelve hours 'no?
ganun kahaba yung
Hanggang kailan mo gagawin to, John?
ang gusto po ng tao. The other day, one of my colleagues sa opisina, tinanong niya ako, ah, anong career path mo? Sabi ko, you can take away my show anytime. Pwede na.
Mm.
I'm at peace na ako sa kanya.
Okay ka na?
Mm.
Mm.
Kasi sir, ano, wala akong attachment sa bagay.
Mm-hmm.
Mm.
I don't have collections. I don't have toys.
Mm-hmm.
As a matter of fact, people, hindi maniniwala ang tao dito, I don't bring money with me.
Hmm?
Mm.
Baswerte ka na pag hinold up mo makuha kang twenty sa akin, sir.
Mm.
I don't bring money.
So, ibig sabihin ngayon, wala kang dala dyan?
Meron akong panggas, sir, binigay ng wife ko.
Mm.
Kasi alam niya hindi ako dadala. I don't like money.
Mm.
Ayoko nagbubulsa ako ng pera mula nung nasaksak ako.
Mm.
I don't have attachment, sir.
Mm-hmm.
So, yung, yung kaligayahan ko yung mga tao.
Mm-hmm.
Nanay ko. Tatlong chicks ko, sir. Nanay ko, wife ko, daughter ko. I spoil them sa abot na makakaya ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun ang happiness ko.
Mm. Paano 'pag nagugutom ka, marami namang pumupunta sa radyo, eh, 'no?
Mm-hmm.
<laughs>
Ang daming ano, ensaymada tsaka pansit, 'di ba?
Balik tayo sa Simada.
Kung sakali mamaya, ma ma magunaw na ang mundo, ito na yung huling pagkakataon mo, ano yung huling kakainin mo?
<laughs> Sir, kakain akong kanin, sir. Kasi ano, six years na ako hindi kumakain kanin eh.
Ha?
Ha?
Six years, sir, hindi ako kumakain kanin. I eat noodles every day.
Buti hindi umiinit ulo mo?
Nung una, sir, two weeks is adjustment period. Six years na akong, mag-uulam siguro ng dilis, sir.
Kakain, kanin lang 'no, walang ulam?
Hindi ako nakakain dilis. Bakit naman papakin yung dilis?
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Oo.
So, kaya, nakakain ko naman yung gusto ko, sir.
Mm-hmm.
Ulam, tusok-tusok lang.
Oo.
So, kaya, pag tinimbang mo, kahit peto ang bigat ko kasi puro
Oo.
Puro ano 'no, tsaka ang ganda ng muscle mo.
karne, sir.
Oo, oo nga.
Hindi yan ka, sir. Hindi yan ano, sir, man.
Ang tigas, oh.
Okey.
Hmm?
<laughs> may, may pag... <laughs>
Nilapirot pa si Papa Jack, eh, no? Alright, mga kapatid.
Pero totoo, sir,
Ayan.
Papa Jack.
ano, lagi kitang inaabangan sa mga...
Naks.
Oh,
Ayun, ayun, oh.
Maraming salamat. Ayan. Alright, Papa Jack.
Palakpakan natin si Papa Jack.
sir, thank you, ah.
Thank you, thank you.
Mm-hmm. Thank you, thank you, boss. Mm-hmm.
Grabe, nararamdaman ko rin. Hindi ko alam kung sa kape, pero nararamdaman ko yung mga bigat ng mga caller. <laughs>